Sige na, bayaran mo na doon. Sa'yo mo lang, ate, ah. Bayad ko. Bilis na. Bayaran mo doon.
Ako ng tatay, ayoko.
Ay, na, bayaran mo yun.
Ayoko na.
Bayaran mo na, dali. Puntahan mo lang si ano. Okay, walang tao. Dali. Oh. Sige na, sige na. Bilis.
Bilis!
Walang tao. Bilis. Sige na. Bilis. Wala tao doon.
Tutok ko ikaw na.
Dali na. Oh, may tao na naman, oh. Dali.
Hindi, balik na to.
Huwag ibigay. Kausapin mo lang sabi mo. Ito po bayad. Dali. Na. Use your mouth. Use your voice. Ayaw talaga wala. <laughs>